Kumusta po kayo mga kamangyan? Magandang araw po sa inyo. Ayan, ngayong araw na to, ang ating pong pag-uusapan ay yung tanong na magkano ba ang posibleng kitain kung ikaw ay mag-aalaga ng RTL chicken? So, ngayong araw na ito po ay ibabase natin yung ating usapan sa 96 heads, no po, 96 heads na RTL chicken. Kasi yung previous video po natin, pinag-usapan natin magkano ang gastos sa 96 heads. So, ngayon naman, magkano ang posibleng kitain doon sa 96 heads kung sakali na yun ang ating aalagaan. So, kung gusto nyo ng mas marami, di i-times nyo lang kung ilang heads yung inyong aalagaan. Kung konti naman, 48 heads, pwede din, i-minus nyo lang po ng 50%. So, basically, ganun lang yung ating computation ngayong araw na to. So, kung 96 heads po ang ating pag-aalaga o aalaga ang manok, ay eto po doon sa kanilang peak, no, doon sa kanilang peak na pangingitlog ay normally nagbibigay po yan ng 90 to 95% na itlog sa maghapon. So nangingitlog po ang inyong RTL chicken ng up to 90 to 95%. So ibig sabihin, kung meron po kayo 96, kung 95% po yan, ay ibig sabihin meron kayong 91 na itlog na pwedeng i-harvest sa isang araw. So ibig sabihin, kayo po ay pwedeng mangolekta ng 2,736 eggs sa loob po ng isang buwan. So imagine kung meron po kayong 91 eggs, tatlong tray po yan sa maghapon. Tapos itatimes nyo po ng 30 days yan. Yeah, okay, so magkakaroon po kayo ng average na yield o average collection of egg o average collected eggs na 2,736. Ngayon po, ang presyo ng RTL eggs natin sa atin pong farm gates, no, doon sa inyo mismong gate, doon sa farm mismo ninyo, sa bahay ninyo, sa mga kapitbahay na pumupunta sa inyo, no, ay 7 pesos po ang average na presyo ng manok. So ibig sabihin po, kung 7 pesos po yun times 2,736 pieces, meron po kayong gross income na 19,150 pesos. Sa loob po yan ng isang buwan. Ngayon, sa loob po ng 20 months, 20 months kasi ang mga manok po natin na ito ay mangingitlog po ito sa loob ng 20 months. So, i-times nyo na, give and take na 20 months yung inyong average na harvest. Ito po ay mag-a-amount ng 383,000 and 40 pesos, no? So yan po ang inyong gross income sa loob ng 20 months. So posible ba na kumita? So malamang po sa malamang ay meron itong kita. So ima-minus nyo po diyan yung ibinayad ninyo sa manok, which is 96 times 96 times 390. Yung average price po ngayon ng manok ay 390, which is nasa around 37,440. Yung pong inyong pinagpagawa ng cage kung wala pa kayong cage, no? So 15,600. Tapos yung average na food consumption ng inyong manok, which is depende po yan sa regime ng inyong pagpapakain, no? More or less ang isang buwan po ng mga manok na ito ay nasa around 900 pesos, 9,000 pesos kung 96 pieces po yan, kukonsumo po yan ng mga nasa around 6 sacks kada buwan, no? So po, yun po yun. At saka yung other expenses. So posible bang kumita? Posible pong kumita dito basta maayos po yung pag-aalaga.